Mamig ang nagon, oh, na siya lobby diri guys, di ba? Nindot kay diri, oh, di ba? Oh, mao ni yang surroundings, oh, na siya anagon. Oh, di ba? Tsak, hangak girl. Oh, kanindot diri oy.
Tara nagon.
Na siya pinya guys. Na wa pa daw siya nga dugay daw kay namo nga dagko na. Oh. Oh, na na siya nangka. Tanom na si atig nangka, oh, di ba? Lansones.
Anagon jud ay kaayo.
Ha?
Anagon jud ay kaayo. Unsa man na ninyo te? Dayon man na agon.
Gulayon man na day, lungagon kalami ana. Daghan na mo.
Kanang sugbahon.
Oh.
Pwede.
Sugbahon.
Nangurog man akong tiil uy.
Gulayon. Kailangan.
Yati isay. <laughs>
Sige nagtabang si Ate Molmol ugan ba? Kay nag-video pa ko busy. Unsa na diha o kanang unsa?
For today's video guys.
Tubi. For today's video guys, oh. Mm, kuha ta og biletong.
Gulay.
Oh. Bat.